Ayan mga kaibigan Katagor, uh, nandito tayo sa park. Dito to sa may pinagla sa pinupuntahan namin palagi. Ayan. Ayan ka naglalaro dyan. Ayan. Kasama, kasama ko si Bunso. Andiyan si Bunso naglalaro. Hanapin natin. Ito yung bisikleta niya. Kaalis-alis lang dito, nagbibisikleta kanina. Baka umakyat si Bunso. Dala siya na maakyat eh. Ah, ano lang yan dyan. Laro-laro lang yan dyan sa taas. Ayan. Hanapin natin si Bunso. Baka umakyat doon sa may torre. May, ayun, paakyat. Yan, umakyat si Bunso sa ilalim. Ayan, dito, may daan dito, paakyat sa mga bata. Prince Kang! Ayan, doon, patagos yan, mga kaibigan Katagor sa itaas. Pwedeng mag-akyat-akyat doon. Naglalaro sila doon sa taas. Ayan, doon. <clears throat> Tara mga kaibigan Katagor, akyat tayo. Para makita nyo doon sa itaas. Luwang din ito mga kaibigan Katagor. May slide pa rin doon. Dulo. Ay, si Bunso. Doon niya, madalas siya sa taas naglalaro. Ay, kasi umaakyat. Ito tayo dyan mga kaibigan Katagor.
Pakita ko sa inyo yung taas. Maraming mga bata dito. Yan. Taas. Ayun si Bunso, ano. Si Prince nagtanggal ng jacket. Princess! Prince! Chaday! Ayan. Pawisan. Init na mga kaibigan Katagor. Nagsisimula ng patag-init. Yan yung baba. May C R din dyan mga kaibigan Katagor. At say, pawisan na. Ayan, tapos dito. Ayan, maraming ano. Oh, kutsi tayo. Ah, ay, oh. Mati doon si Daddy sa baba, ha? Doon na mati doon si Daddy, ha? Hmm, slide daw siya dyan. Iyo. Ano ba tayo, mga kaibigan Katagor? Slide daw siya. Ayan. Ayun na, sa baba na. Oh. Baba na siya. Ayan, luwang din. Tayong tao, mga kaibigan Katagor. Kasi kisara, ano yung init ngayon. Mainit. Hmm. Ayan, mga kaibigan Katagor, ah, muli, hingi ako ng pasensya sa inyo. At wala tayong madalas upload kasi mga kaibigan Katagor, ah, busy rin tayo sa trabaho, mga kaibigan Katagor. Kaya ayan, hindi tayo madalas makapag-upload. Ayan, mga kaibigan Katagor, ah, maraming maraming salamat sa mga solid kaibigan Katagor natin. At kung bago ka lang at nadaan ka lang dito sa munting channel, baka naman pwedeng makahingi sa'yo ng isang pabor na paki-like at subscribe. At pakipin, uh, pakipindot na rin ang ating mahiwagang button, ang ating bell dyan. At para lagi kang ba, para lagi ka isa sa mga una makakita ng mga ating mga upload mga kaibigan Katagor. Ayan. Yan, maraming salamat sa inyo. Yan. Yan ang buo. Yan mga kaibigan Katagor. Yan mga kaibigan Katagor. Maraming salamat sa inyo.